Yung kay Paulo Avelino, napapansin naman kasi ng mga press people, laging umiiwas pagdating sa usapin sa relasyon nila ni Janine, 'di ba?
Gutierrez, opo nanay.
Gutierrez?
Napansin na nga nila kasi nung sa Thanksgiving mediacon ng Linlang, doon ilang beses siyang umarte daw na para yung tumatayo 'pag tinatanong love life, dalawang beses niya daw ginawa yun.
Oo. Mm. Nagbibingi-bingihan.
Oo.
Pero alam mo, nung kasagsagan ng issue tungkol sa kanila ni LJ Reyes dahil kay Aki, hindi naman talaga sumasagot itong si Paulo, 'di ba?
Hmm.
Mga kasama niya ang sumasagot para sa kanya, yung mga taong nagmamalasakit. Hindi talaga siya open pagdating sa kanyang love life.
Ayun na.
Hindi talaga siya madaldal, hindi madaldal.
Mm.
Kaya nga yung kanila ni Janine, eh, 'di ba? Nagsimula, nagkalagitnaan at hanggang ngayon, hindi naman talaga siya gano'n, 'di ba? Kahit naman si Janine hindi masyado 'no? Hindi masyadong open.
Actually.
Siguro may pag-uusap na 'to, eh, 'di ba?
Oo.
Na ibinigay na namin sa inyo ang halos lahat, amin naman ito, ipaubaya naman ninyo sa amin ito.
Mm.
Sabi nga ni Juris Dr. Channel, for sure may mutual agreement sina Paulo at Janine na gawing pribado ang relasyon nila.
Hmm.
Para siguro iwas sawsaw, suka at patis. O iwas sawsaw, suka at patis.
Yan, tama naman. Tama din naman.
O, di ba?
<chuckles>
Hindi lang din po natin talaga masisisi ang mga fans na gustong maki-update. Ang trend po kasi <clears throat> ay kapag hindi umamin, pinipilit umamin.
Hmm.
Kapag umamin naman, gusto nilang paghiwalayin. Oo, totoo 'yun, ano?
Totoo. <laughs> Ang gulo.
Totoo, totoo 'yan. Sa totoo lang, super totoo po 'yan.
<chuckles>
Yun. Ano 'to, Dan Clavesillas, nanggugulo ka. October 4 daw ang birthday ni Wating-Wating. November 3 nga, di ba?
<chuckles>
Dan? Okay, basta happy birthday kung anong araw siya at petsang ipinanganak, happy birthday, Wating-Wating. Yun, ito yung ating ano, kapag ka ayaw umamin, pilit na inaamin, pinaaamin.
Oo. Mm.
Kapag naman nag-flex na ng tunay na relasyon, pinaghihiwalay naman. Saan nga ba sila lulugar?
Correct.
Di ba?
Oo, talagang sinusubukan talaga sila nanay kung talagang matagal, kung talagang matibay talaga ang samahan nila, yan lang naman yun, 'di ba, Nay?
Yun yun. Oo.
Aminin at hindi, kung talagang matibay sila kahit ano pa, kung sila, sila, 'di ba? Yun yun, eh.
Oo. Ayan, dahil birthday ni Wating-Wating, nagpadala ng 20 UK pounds. Wow!
Ayan na, maraming salamat Wating-Wating.
Wating-Wating. Maraming salamat. Oo, ayan. Okay. Malinay, November po pala, ha, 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 sabi ni Dan Clavesillas. Sabi ko na sa iyo eh. Huwag na kasing ano, huwag na nag-o-oppose.
<chuckles> <chuckles>
Oo, di ba?
<clears throat> Ayan, ang dami pa dito. Mamaya natin ito babasahin yung iba dahil may isa pa tayong Andrea Brillantes issue. Ayan, Philip, mamaya na ito, no?
Mm.
Eto, galing kay John. Lalaki po si John, ha? Tunay na lalaki. Pero ang kanyang sabi, wala akong pakialam kung hiwalay na si Paulo Avelino at si Janine Gutierrez. Ang pakialam ko, napakagaling niyang aktor. In fairness, at alam niyo po yan, ako'y tagahanga ni Paulo Avelino.
Ayun. Mm.
Di ba?
Totoo, mahusay.
Yung mga ginagawa niyang serye, talagang ako'y, nako, ewan ko, yung pelikula niya, nako, grabe yun. O, di ba? Ako gusto ko siya talaga. Ang galing-galing niya umarte. Kabubwisitan mo talaga. Di ba?
<chuckles> Correct.
Ang galing-galing niya. Kaya wala tayong pakialam, di ba? Sa kanilang love life kung ano man. Yun lang yon, di ba?
Pero sayang lang din ay 'no, ang relasyong ito 'no, kung mauuwi sa wala, biruin mo hindi ba man din in-announce na sila, alam mo yun, eto na kaagad, <scoffs> wala na, hiwalay na, 'di ba?
Oo, totoo yan. Totoong-totoo yan.
<laughs>
At total din lang naman, ang dating karelasyon naman ni, gaya yan, oh, si Janine, masaya na si, ano, si Rayver, kaya Julian, di ba?
Hmm.
Sana ganun din sila ni Paulo. Yun lang naman yun, di ba?
Oo.
Ganun lang naman dapat.
Correct.
Okay. Ang pakialam ko, basta love ko si Paulo Avelino, sabi ni Boysie Caragay. Oo nga naman, bakit ba?
Ayun na.
Ano ba pakialam natin doon? O eh, kung talagang nagmamahalan sila, di go. Kung hindi naman, siguro, naisip na nila na, teka muna, hinto na natin to kung di na tayo maligaya. Di ba?
Mm, yun lang.
Ganun lang naman yon, di ba naman? Lahat na nagpapadala ng mensahe, oh, basta love namin si Paulo Avelino dahil magaling siyang artista at saka very secretive siya pagdating sa kanyang love life. Bakit kay Janine wala kayong mga ano, wala kayong comment, puro si Paulo, no?
Oo. Oo nga bakit gano'n, ayaw nila si Janine, bakit gano'n?
Hindi, napansin ko lang, malayo ang pangalan ng batang ito sa bituka ng publiko. Hindi ko alam kung bakit. Na hindi siya ganun kapopular sa bituka ng ating mga kababayan.
O mm.
Parang yun lang napansin ko.
Hindi siya ma-PR. Oo.
Siguro, dapat pala kasama siya doon sa Simang. Di ba? <laughs>
Oo nga ano.
Di ba? Yon.
Ihabol kaya natin, charot.
<laughs>
<laughs>
Nakakaawa naman, di ba? Ayun. Ano masasabi mo, natalo pala bilang kagawad ang nagpakilala na may anak siya kay Francis Magalona. Ganun po talaga.
Hmm.
Wala tayong magagawa. Eh, hindi swerte itong si Abigail Di Barait.
Hmm, oh.
Sa kanyang tinakbuhan, di naman po tayo bumoboto. Yun naman pong mga nasasakupan nila sa Cavite. So, kung natalo, better luck next time. Marami pa pong pagkakataon.
Yun, yan na lang.
Oo, totoo. At saka marami tayong alam na ano, marami tayong alam na politiko na hindi naman po nagtagumpay.
Eh
Una, pangalawa, pangatlo. Kahit si dating Senador Kiko Pangilinan, kailan ba siya naging senador? Nung panahon na lang nila ni Sharon Cuneta, di ba?
Oo.
Ganun lang naman yon.
True.
Oo, oo.
True.
Ay, eto, isang source na hindi nanununog, hindi nangunguryente.
Ay, gusto ko yan.
Oh. Tapos na raw talaga ang relasyon nila ni Paulo, sabi ni Janine.
Ay.
Oh, inamin dito sa ating source.
Ayan.
Oh, eh di ganun talaga, wala tayong magagawa, di ba?
So oo. Hmm.
Wala tayong magagawa. Happy weekend din sa iyo, Joey Francisco. Naman, di ba nakumpleto na naman natin na isang linggong pag-ibig. Sabi ni Jamie, para sa akin walang dating si Janine Gutierrez. Maganda kung sa maganda, pero walang karisma. Jamie Dasya. <laughs> Sabagay, ang kagandahan naman ay ayon sa ating pananaw at paningin.
Diretso talaga.
Yun naman yon.
Oo.
Iwas na iwas sina Paulo at Janine na pag-usapan ang relasyon nila. Pero sila pa rin, zero, ano? Ano Tita Nene? Pero sila pa rin pala. Love ko rin si Paulo, magaling siyang aktor. Tita Nene, kasasabi lang po ng source natin na wala na, tapos na. Ayan. Uso talaga ang hiwalayan ngayon, Dan Clavesillas, totoo yan.
Nakakalungkot yan Nay 'no? Nanay, nakakalungkot yan para kay Janine 'no, samantalang yung ex niya masaya sa piling ng iba.
Oo. Inabot pa ng giyera. Kaya lalong lumalim ang pagmamahalan nina Rayver at Julian.
Ay, totoo. True.
At sabi ni Eddie Letada, sino pong Janine Nay?
Hmm.
Desiderio po ba? Ikaw talaga, wag kang ano-ano dyan.
Hmm. <chuckles>
Eddie Letada, wag kang aano-ano dyan. Okay. OMG, hiwalay na sina Paulo at Janine. Wow! Sabi ng ating EP. Oh, ayaw ni Von. Wala naman pong may gusto talaga ng ganyang senaryo. Kaya lang kung talagang yun ang kanilang desisyon, wala na tayong magagawa.
Oo, sila lang naman ang may gusto niyan.
Oo. Ay nako, uso talaga ang hiwalayan. Ewan ko lang after ng Dear Heart concert. Sabi ni <laughs> David Dacia, hala, meron siyang inaasahan.
<laughs> Ay, oo.
Nako, nako.
At saka parang merong ano, parang ang ibig sabihin nun parang iisipin natin, "Ay, nakikiuso para pag-usapan, ganun ba yun?"
Ay parang ganon, oo.
Oh, 'di ba nanay?
Nay, hindi ko rin bet si Janine. Halatang may sariling mundo, parang ang hirap pakisamahan.
Ayan na.
Sabi ni Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes. Oh. At sabi naman ni Philip, Pag may pagka-anti-pay po kasi yan si Janine Gutierrez na yan. Kung makapagsalita, parang siya lang ang matalino.
Hmm.
Remember yung pinagkukuda niya against Senator Bong? Ay, sabi ko na nga, may mga naaalala talaga ang mga tao, di ba?
Ayan naman, it's halukay time. <laughs>
Yes, halukay time po ito. Bulatlatan time po ito. Ito yung pagka-antipay, ibig sabihin ni Philip, antipatika.
<chuckles> True.
Yan. O kaya mahirap sa mga artista na hinuhusgahan ng kapwa-artista.
Mm.
Noon, siya lamang ang naringgan natin ng pagka-antipay kay Senator Bong Revilla, di ba? Kaya binash siya ng binash ng binash ng binash. Di ba?
Correct.
O, di ba?
So, paano ngayon 'yan? <chuckles>
Oo. Ay nako, mahirap yung ganito. Nakakalkal yung nakaraan. O, ayan tuloy, di hanggang ngayon yung pagka-antipatika mo natanim sa utak ng mga kababayan natin.
Mm.
Alam ko na'y pati kay PBBM kumuda din niyang si Janine.
Ay
Sabi ni Jamie Dacia.
Hmm.
Kaya wag na kayo nakikihalo, lalo kung wala kayong maibabawas at maidadagdag. Di ba?
Mismo.
O, kuda era.
<chuckles>
Nako, meron na tayong ano, mga kuda era. O, sakay na.
<laughs>
Di ba?
<chuckles>
Yung sinabi ng source nyo, hiwalay na sina Paulo at Janine. Ipapakat ko po for trending.
<laughs>
<laughs> Hindi, kasi oh, please don't mention my name. Oh, Tita Cristy, wala na talaga sina Janine at Paulo according to her.
Mm.
Oh, yun.
Oh, ayun na.
Eh, ano magagawa natin? Eh, reliable yung source. Hindi maku-question. Tayo'y nasa labas ng kwadro, di ba?